Hi mga lalabs! Samahan niyo na naman ako sa panibagong video ngayong araw kung saan nandito nga ako sa tindahan. Alam niyo naman, yung routine ng Ninang Lalabs nyo ay dito sa tindahan at sa bahay. Minsan lang talaga makagala. Sana all nakakagala palagi. Pero sa totoo lang guys, hindi naman talaga ako mahilig maggala. Siguro dati nung bata pa, pero ngayon mas gusto kong bahay, tindahan na lang talaga. At si Kidlat nga, o diba, sarap na sarap magpamasahe kay Kuya Bom niya. At ito naman yung mga pinahasa sa amin na itak, lagari at gunting damo. So itong gunting damo naman guys, tingnan nyo at medyo na-disalign to ngayon. After mahasa, ayan, ia-align mo na yan, aayusin para naman nang sa ganun ay magamit ng maayos ng aming suki. Kasi lagi-lagi na yan silang nagpapahasa sa amin. And then after that guys, dito naman, bumaba muna ako kasi nga filing ng sa BIR namin ngayon ng 1601C. So alam niyo naman, monthly yun kailangan fina-file sa BIR. So online ko na lang yun ginagawa at ako na lang din ang gumagawa. And hindi po ako accountant, sadyang nagpaturo lang ako, ganon. Inaral ko lang para makatipid-tipid kami. Pero pagka kailangan na talaga ng accountant or ng CPA, abay talagang kailangan namin magbayad. Pero for now, yung mga ganito naman, kaya ko na. So inassist lang muna ako nito ng accountant para naman nang sa ganun eh, hindi ko na sila naaabala every month. Eh, diba? Nakatipid na ng bahagya. So, yun lang naman yun, diba? Tapos guys, eto, naubusan kami ng gasol. Abay naman, pagkamahal na ng gasol ngayon guys, kayo ba, magkano na ba yung presyuhan ng gasol dyan sa inyo? Sa amin kasi ay 1,900, ay 1,090 na, Diyos mio. Ang mahal na. Wag na lang tayo kumain para makatipid, pero parang hindi naman pwede. So pagka mag-electric naman tayo, ganun din naman ang konsumo. Pero sige, dito na lang tayo. Wala naman tayong choice kundi ang magbayad at bumili ng ating mga pangangailangan sa bahay dahil kung hindi tayo ay magugutom at may stress lang tayo. Kaya sadyang magtipid na lang tayo sa ibang bagay, pero sa mga ganitong gamit sa pagluluto, sa pagkain, abay, spoil na natin yung sarili natin kasi mahirap magkasakit, di ba? As long as healthy naman yung mga pinakain natin, yun, okay na yun guys. At bumili nga muna ako ng mais, tapos naman ay ito na, i-ready na namin kasi magluluto kami ng nilagang buto-buto ng baboy. Ayan, o diba? Makikita nyo naman guys. Kayo ba guys, anong gusto nyong ginagawang nilaga? Yung liempo, yung laman lang, or yung ganitong may buto-butong kasama? So, sarap na sarap ako pag nilaga guys. Tapos pag naluto na siya, Diyos mio, may sausawan ka lang na patis, na may kalamansi, na may sili. O diba, ang sarap. Tapos talagang kahit, alam nyo ba guys, ako lang ba yung kumakain na kahit may kutsara, tinidor, hindi ko Maiwasang hindi gamitan ng kamay yung aking kinakain kasi feeling ko incomplete or hindi ako nabubusog kapag ka hindi ko nahahawakan yung aking kinakain. At ito na nga, malapit-lapit na sa katotohanan at ilinagay na ngayong Baguio pechay. Ayan, o di ba ang sarap-sarap guys. Kayo ba gusto niyo rin ba yung maraming mga gulay-gulay sa inyong nilaga? O ayan, eto na nga mga lalabs, ready to eat na. At samahan niyo muna kaming mananghalian, o di ba? Sarap na naman, Diyos mio, wala na talagang pag-asa makadiet. Bukas na lang ulit, char. <laughs> Wala na talagang pag-asa makadiet. Paano ako makakapag-diet kung ganito yung pagkain? So, kinokontrol ko naman na talaga guys na wag ulit kumain ng kanin. Pero minsan may tentasyon talaga kasi, Diyos ko po, sa paligid ko. Sabi ko hindi ako kakain ng kanin. Tapos, iyan, ipagpipilitan talaga kumain daw ako, wag na daw ako mag-diet. O ako naman itong si marupok, mabilis, maanuhan, maimpluwensyahan. So, paano pa makakapag-diet kung ganito yung sistema natin? Diyos mio talaga. Pero okay lang yan guys, ang importante ay healthy pa naman tayo, hindi pa naman tayo obese, hindi man tayo high blood, eh nakokontrol pa din naman yung healthy katawan. Kaya okay lang yan. Pero sa totoo lang guys, baka next month, promise magsiseryoso na talaga akong mag-diet kasi parang bumibigat na talaga yung katawan ko. Kung mapapansin nyo, talagang bilog na bilog na yung mukha ko and pag nakatayo ako, Diyos mio, marimar, para ng ano, tabla yung aking katawan. O, ako na talaga nagsasabi, hindi na talaga ako sexy. Diretso na talaga yung aking katawan, simula balikat hanggang sa may baywang. <laughs> Kasi talagang, ewan ko guys, kasi yung katawan ko talaga guys, ano man tawag niyan, yung athletic body, parang ganun. Pa-square lang siya. And pag ako pumapayat naman, nagkakakorte siya, tapos ang nipis ng katawan ko. Pagka ako naman tumaba, ang pangit lang sa katawan ko kasi ang dito sa may baywang ko, mas malaki pa siya sa balakang ko. So, yun yung lumalaki sa akin, yung bandang tiyan at saka dito sa tagiliran. O, di ba? May extension talaga yung tiyan ko. Kaya siguro ganun kalakas akong kumain pagka ganitong masasarap yung ulam. Talaga hindi ko talaga mapigilan guys. Pero dati pa man, alam nyo, kahit nung bata pa ako, ang lakas-lakas ko na talagang kumain. Sadyang nung nagdalaga lang ako noon, nagkaroon ako ng parang body conscious na feeling ko mataba ako kahit hindi naman. Nag-diet-diet ako noon kaya payat ako. And then now, Diyos ko, wala na. Di na maibabalik yung dating katawan na 24. Ay, charis. Ngayon, 34 na. <laughs> Diyos mio, marimar, yung 24, naging 34 na. O, saan ka pa? Ay, bahala ka dyan tumawa. Basta yun na yun. Wala na akong magagawa. Yun na talaga yung katawan ko. Ay, pero syempre, Pipilitin ko pa rin mag-diet. Healthy diet na guys. Hindi naman yung i-deprive ko yung aking sarili sa pagkain. Pero sisikapin ko maging healthy na yung aking pagkain kasi mahirap na magkasakit. Lagi ko nga sinasabi na mahal magkasakit, o di ba? Mas mainam na yung tayo mismo ay inaano natin yung mga sarili natin na makaiwas sa sakit kasi mahal magkasakit, mahirap magkasakit. So, yun lang mga lalabs. Maraming maraming salamat and don't forget to like, share, and follow. Ayan, maraming maraming salamat sa iyong panonood.